Ka na.
Hi guys! Kain tayo! Hayop kayo. Just
Ang sexy mo dun sa
sa party.
suot mo, girl. Saan yun?
Maganda rin naman ako ha, kahit di ako ano ha. Kahit di ko sinusuot kaya maganda ah.
Pero bet ko yung suot mo na yun.
Dahil, isali mo niya yung ano mo, uniform mo. Tapos mag-ano ka na.
Sayang yung mga sinta-sentabos.
Sayang, sayang din yung oras. Bakit? Paano?
Dalawang salangan to, girl. Mayroon pa ako dun sa room eh.
O ay at least makapaglaba ay makakapagsampay ka pa, maaga-aga pa.
Mm. Kaya nga eh.
Di ba guys?
Yes!
Papakulo ko ng manok guys para sa kakainin ko ngayon and babaunin ko bukas kasi nga alam niyo na, bawal magising ng maaga para hindi mapuyat.
Ay! Working hard yan. Ano naman to, girl?
Saan mo ito kinubi ko yan?
Biko.
Saan mo kinukuha to? Nagsasayang ka ng pera.
Sa bahay namin, guy.
Nagsasayang ka ng pera.
Ay, hindi ko to binili, guy.
Ay,
Sa bahay namin to galing.
saan bahay?
Ha? Ah.
Bakit may birthday?
Ah, parang dedication ng anak ng pinsan ko.
Ah, despedida ganun.
Oo.
Bongga, despedida. Diba guys? Bongga sila, ni despedida sila. May pera sila kaya may despedida sila. Kami wala. Guys, nagluluto ako ng ano guys, manok. Para sa aking pangbaon bukas. And pang ano na rin, pangkain today. Today and tomorrow. Tonight, tomorrow, and today. Ganon. Guys, congratulations nga pala sa Aspir. Nako, bongga sila kasi pasok na sila sa top 4 ng Pinoy Big Brother. Guys, meron kaming ano guys, kakanin. Meron kami ganito guys, banana cake. And meron kaming biko.
Biko.
And most especially, meron kaming
Catalina.
pasta na macaroni. Ang lalaki lang ng macaroni. Bigay ito ng ito babaeng to. Yung pinakamaganda. Actually guys, may anak na siya, may baby siya. And her baby is so, so cute. Ang taas ng ilong guys. Diyos ko. Hindi katulad ng ilong namin guys, natapakan ng elepante.
Siguro hindi kami na-iri ng maayos ng... Oh, may narinig kaming irihin na namin guys. Kaya ayun.
Gagi, nakadapa tayong lumabas.
Te, saan ka punta, te?
Sa kuan.
Kumain ka na ba?
Nagkuan ra ko gikan sandwich, ha?
May rice ka pa. May rice ka pa.
Kaon? Kaon na.
Kaya, kakainin talaga namin.
Gay, oh. May biko.
Kanino kaya to, te?
Sana? Sila Estela og Neria nagluto ana.
Bagoong?
Oh, sarap.
Sarap, no?
Kinsa nagano ng manok?
Ako.
Unsa mo na?
Para tomorrow, ito.
Ah. Kana sila Ria.
Magkuha ko ng konting ito.
Unya na mo kaon ko niya. Mobalik ako, mopalit ako kuan.
Magkuha ko ng konting ano ito.
Saan ka, te?
Igisa ko ulit.
Ubos na.
Te, saan ka, te?
Dira lang sa may kuan saklan kuan.
Bilan mo nga ako malamig. Yung malamig na tubig, te. Piso lang.
Malamig na tubig.
Oo, piso lang.
Pero maingay siya, boy. Guys, I'm so, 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 so happy kasi alam niya, marami tayong ganap. And I'm so thankful guys na makakapag-vacation na tayo soon on December. Sana matuloy tayo. Ayan, and yan, kakauwi lang natin. Kakauwi lang natin and kailangan natin. Wala na talaga yung plato ko dito, Rose. Kawala na yung mga plato ko dito, guys. Gawa ng ang daming nagsishare dito sa lagayan ko. Bakit ko sa inyo mga lagayan, ha? Ito yung lagayan ko, guys. Nung ako lang ang nandito, guys, itong lagayan ko ng plato, yung ako lang, malinis yan. Ngayon, meron ng mga ano, na ito, meron na yan, baso na yan, baso na to, ayan. Nung ako lang, guys, dalawang plato lang. Yung tasa ko nandito sa likod, ayan. Tapos itong mangkok ko, ayan lang yung mga gamit ko, guys. Ngayon, ang dami nang nakikisiksik. Kasi nga, guys, bawal na kami ditong may mga lagayan kami ng plato. Bawal na kami may lagayan dito ng plato kasi yung mga babae dito kasama ko, kung saan-saan lang nilalagay yung mga plato nila. Kung saan-saan lang talaga nilalagay yung mga plato nila, kaya ayun. Hindi namin ano ng maayos. Ma-arrange ng maayos. Hindi nila ma-organize, guys. Hindi nila ma-organize, kaya yun, napagdesisyonan ng hurado ni Big sister, kasi big brother, di ba? Big sister, hindi na inalaw na meron tayong lagay ng mga plato dahil nga mga medyo pasaway yung mga kasama natin dito sa bahay. Hindi marunong mag-rearrange o hindi marunong mag-organize ng mga plato, baso. Biro nyo guys, nakatambak yung baso, lahat nakatumbling. Hindi maayos ng maayos ng pagkalagay. Pati yung mga baso. Baso, imbis na baso, baso lang. Plato, plato lang, ganon. I-arrange lang ba? Pero hindi nila ma-arrange guys. Diyos ko. Pero nakakatawa pa guys. Yung mga kasama ko dito sa bahay, ang trabaho nila, mga cleaner. Nasa cleaner company sila, which is yung may-ari ng bahay na tinitirhan namin, is yun yung amo nila. Kumbaga guys, kami dito, outsider lang kami dito. Hindi kami lahat dito na nakatira is staff ng may-ari ng bahay na to. Pero alam niyo ba guys, sa totoo lang, hindi pa ako bayad sa bahay ko. Hindi pa ako bayad sa upa ko guys. Pero ayun, laban pa din. Kasi kailangan natin lumaban sa buhay. Hiwa-hiwain ko na lang muna itong mga aking manok.
Grabing sakit ng tiyan ko, girl.
Ha?
Grabing sakit ng tiyan ko.
Sumakit?
Nabigla kasi kanina kumain ako sa bahay.
Hiwa-hiwain ko na itong manok guys. Puro siya drumstick. Hiwa-hiwain na natin para bukas madali na lang siyang maprito or madali na lang siyang maluto. Yung gitna niya maluluto agad. Kasi pag di natin hinati ito, nako baka makaalis tayo ng tanghali. Although lagi naman tayong late, lagi naman tanghali yung alis natin dito sa bahay, pero baka mas umano pa siya, baka mas tumanghali pa siya. Ang ano ko, ang alarm clock ko is 11:50 ng morning. Bago mag alas 12, kailangan nakabangon na ako. Kaya yun yung alarm, pinaka-alarm ko, 11:50. So, ayan. Kaya, bago tayo maligo, magluto muna tayo ng ating babaunin. Ganun ako guys, bago ako maligo, kailangan nakapagluto muna ako ng uulamin ko if may maluluto. Kasi kanina guys, hindi ako nakapagluto dahil wala naman akong mailuluto. Ayan, pakita natin yung mga kasama natin sa bahay.
So ayan guys, kumukulo na yung ating ano. Tanggalin lang natin yung ano niya, medyo yellow-yellow niya. Kasi nga guys is frozen ko tong binili. And yun na nga guys, hindi ko na napakita sa inyo yung kaganapan dun sa kwarto ng aking mga kasamang babae kasi nandun yung baby, nandun yung bata, and bawal ipakita yung face niya. Kasi ibang lahi yun, half yun, so hindi pwedeng ipakita yung mukha ng bata dahil bawal yan sa kanilang religion. Yan, pakuloyin lang natin ng konti pa para perfect ang kalabasan. So ayan guys, magpiprito na tayo ng manok. Kinuwat ko ng ganyan kasi nga konti lang yung mantika na nilagay natin. Pero yung konti niya parang napadami ko naman agad. Ginaganyan ko lang kasi pag ginanyan ko siya, hindi siya maluluto ng buong buo. So ginanyan ko siya para maluto siya ng ano, pero hinarangan ko siya ng rice cooker. So for the meantime, maghugas muna tayo ng mga pinaggamitan natin. Ayan, actually nahugasan ko na yung iba. Pero nakakagulat yung kumatok. May kumakatok na nakakagulat. Ganun guys, pag may kumakatok, bukas agad. Pero silipin muna. Silipin muna bago buksan kasi ang daming bawal dito guys sa Dubai. Kakaloka mga bawal. Asan yung si Rosa Rosal?
Dara tubig ah.
Sa kanya?
Hmm.
Ginanyan ko yung ano, yung pagluto ko ng manok kasi. Imbis na konti lang yung mantika na ilalagay ko, napadami ko naman.
Correct manok.
Ayan, so hintayin muna natin maluto yung ating chicken para ready to eat. Ayan. Eat na tayo later. Milagro guys, walang masyadong naglalaba.
Ayan. Ay, nakakaloka. Kitang kita guys, no? Na nakatuwad siya. Okay lang. Ito na yung lulutuin ko manok bukas. Ang aking natira. Ipiprito ko lang din bukas para madali ang luto. Hindi na tayo mag-ano. Hindi na tayo mag-adobo, adobo or what. And meron tayong bagoong. Nilagyan ko ng ano, ng tawag niya ng kamatis tsaka suka para nirikook ko ulit siya, nirikook ko ulit siya para kahit pa paano. Ayan. Ibigay muna natin itong tubig ni ano. Ay, ito tubig mo.
Magkano to?
Ewan ko kay ate. Kay ate si ate nagbili.
7 pounds.
Baka ano, baka bukas yung puso niya.
<laughs>
For you.
Kailangan kong paanohin to kasi babaunin ko ito.
So yun guys, hintayin ko lang ito maluto and while na hintay natin siya, kainin natin tong macaroni. Sarap. Sarap. Yan. Okay, naluto na siya. And naano ko sa macaroni, ang sarap. So ganito lang rice natin kainin guys. Kasi huwag tayong magpakabusog ng bonggang-bongga. Baka hindi tayo makatulog ng maayos.
Ang sarap ng macaroni, guys. Kunin na natin. Huwag lang tumalsik. Palamigin ko lang ng konti, guys, and kakain na tayo ulit. Akala ko ano, sa kasama ko to. Akala ko ang binigay niya sa akin, ano lang, tawag niyan, yung etong macaroni lang. Dala niya pala to guys para sa akin, and galing to sa dati niyang tinitirhan, kumbaga despedida party daw ng may-ari ng bahay na tinutuluyan niya before. So ayun, sabi ko, hala, kung alam ko lang na akin to lahat, eh di sana hindi na ako nagluto, ito na lang kinain ko. Kaso lang, ayun, nakapagluto na ako bago ko siya tanungin na nakalatag yung mga pagkain. Tapos lakad-lakad siya ng lakad. Sabi niya, hindi, dinala ko talaga yan para sa'yo. Ay, bait naman. Sana araw-araw, gabi-gabi. Sorry, so ayun na guys, kakain muna ako. Thank you so much. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Bye. Bye.